Ok bang ipa-repair o ipalinis ang sirang radiator? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang na-comment ano, na question at tinatanong niya nga kung okay bang ipalinis na lang yung kanyang radiator. Okay, ganito mga paps, no? Kung ang radiator ninyo is yung plastic yung ibabaw o yung ilalim, I will not recommend na ipalinis nyo pa yan o ipa-repair. I highly recommend na palitan nyo na lang siya ng bago. Kasi ganito lang yan mga paps. Okay, sige. Pwedeng hindi nga damage yung plastic, uh, upon repair, no? Pero ganito ang problema dyan. After ilang taon o ilang buwan o ilang kilometers, there's a possibility na, okay, pwede nilang ma-repair, matanggal nila yung leak. Pero ang magiging problema dyan is yung plastic na yun, there's a possibility na lumutong naman siya. So, yung cost magiging doble pa, 'di ba? So, ang mas maganda dyan, kung may mahanap kayong replacement, mas okay na bumili na lang kayo ng bago. At least wala kayong problema. Pero kung yan yung, uh, copper type or yung metal type, well, pwedeng ipa-repair kung wala talaga kayong mahanap. Pero as much as possible, ito lang yung suggestion ko sa inyo. Kung masisiraan kayo ng radiator, kung may option kayo na bumili ng bago, mas okay yon. Okay? Mas, mas panalo kayo doon. Kasi ito ah, yung mga replacement ngayon na radiator, medyo hindi na naman ganun kamahal. Ay, kasi ito, magkano ba yung magpalinis o magpa-repair ng radiator? Usually, mga nasa one thousand five hundred yan. Okay, yun yung price, no? Now, kung bibili kayo ng bago, usually, yung mga replacement nasa one thousand, oh sorry, mga three thousand pesos yan. three thousand to four thousand pesos. So, can you imagine, for much, uh, kumbaga, mas safer na hindi kayo gagastos, hindi kayo magkakaroon ng overheat for a long period of time kung replacement na lang yung ibibili ninyo. Pero yung original, medyo may kamahalan. Sabihin natin, yung repair nasa one thousand five hundred, yung replacement mga three to four thousand, pwedeng yung original na bago, pwedeng nasa ten thousand pesos yan. So, nasa sa inyo kung ano yung mas okay. Pero kung ako ang tatanungin, kung hindi kayo tipid mode, syempre, go for original. Kasi mas sigurado na magtatagal talaga yan, no? Ang buhay ng radiator, it will last more than hundred thousand kilometers. Basta proper yung use, proper yung coolant na ginagamit mo, o, uh, wala kang magiging problema sa overheat masyado, well, there's a possibility hundred thousand kilometers. O kung private use yan, ten years yung lifespan ng isang original, ano? Pero syempre, kung replacement yung bibilin mo, medyo hindi ganun kaganda kasi yung pagka-plastic ng mga replacement. Pwedeng sabihin natin yung sinasabing hundred thousand sa original, pwedeng sa mga replacement, mga eighty thousand lang yung pinaka-safe niya. So yun mga paps, no, kung ang question is kung ideal bang ipa-repair or ipalinis pa yung radiator, Kung plastic type yan, bumili ka na lang ng bago. Kung yan naman is yung copper type o yung metal yung nasa ibabaw, well, kung makakabili ka pa rin ng bago, goods pa rin yun. Pero kung wala kang option, dahil nga wala tayong mahanap, well, yun. Yun na yung last option mo. Ipa-repair mo na nga lang talaga. So kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.